Guys, dito tayo ngayon sa ano, sa may Floodway. Floodway Pasig Grill. Sa bike shop ng kaibigan ko. Kay Kuya G R Bike Shop. Ay, yung ano nila guys, contact number zero nine zero six eight four six zero seven eight eight. Yung isa naman zero nine five one three nine two five three six one. Pwede nyo kontakin guys sa mga number na yan kung may gusto kayong malaman dito sa bike shop na to. Kasi ano sila guys, kung mga emergency at mapadaan kayo dito, pwede kayo tumawag kahit gabi na. Nag-aayos sila ng mga ano, bike dito. May mga ano sila dito guys, mga Japan surplus bike. Ito, ang mga Japan surplus bike nila. Drum brake pa ito guys. Talagang original Japan. Yung mga bike na ito guys, ano, three five. three five ang isa. Mayroon na siyang mga carrier. Tapos may basket sa harap. Stainless yung mga basket niya. Uh, original Japan bike. Ayan guys. Meron din fold, folder, ano, folding bike, ayun oh. Ito naman yung brand new nilang mga bisikleta. Proma, Spanker. Ano pala yan guys? Pixie, mga Pixie. Meron dito yung ano nila, mga folding bike.
Meron na siyang cambio guys, oh. Shimano. Shimano na. Meron pang ito, ang ganda nito, oh. May basket na siya. Talagang matitibay itong mga bike na to guys. Kaya makikinis pa, oh. May tusik dito, oh. Ah, ano to? Road bike. Naka-aero na rin siya, oh. Ito yung gulong niya. seven hundred C. Road bike Toseek. Ano guys, kung gusto nyo, punta lang kayo dito. Sa location nila, nasa gilid. Andito yung tulay ng ano, Floodway. Sa kabila niyan, Rosario. Yan yung highway papuntang Marikina. Pakanan. Ay, may mountain peak sila, oh. Nasa ano na. Carbon na yung ano niya. Tinidor. Naka-internal cabling na rin siya. Ito guys, ay mga pambata nila. Ayaw, ayaw nila ano. Punta na lang kayo dito. Kayo na lang mag-usap ng may-ari para malaman yung mga price. Kasi ayaw nilang ano sabihin. Ito lang sinabi nila yung mga ano, Japan bike three five isa. Marami pa silang bisikleta sa loob.
Hmm, mayroon, mayroon din sila ditong Pixie na ano, bakal ang body. Steel. Ito guys, so Giant. Parang style mini bilo na siya. Ang ganda oh. Ano daw to guys? six five. Second hand na siya. Ah, Shimano Sora na yung ano niya. Yung manibila niya, ano na, folding. Meron pa rin sila dito mga rim. Rim ng ano, mga sidecar. Ito Colt. six plus tong Colt na to. six K. Nag ano din sila dito guys, nag-ayos ng mga bisikleta. Ayun lang mga pyesa sa loob. Mga saddle nila. Kompleto rito guys. So lahat ng kailangan nyo nandito na lahat. Punta na lang kayo dito. Yung mga drop bar nila. Mga rim. Ito. Meron pa rito. Kasi ito mga service niya. <laughs> Ito daw, Bianchi. Binibenta daw ito. Pixie na Bianchi. Mga saddle. Meron ditong original na saddle, oh. Di Marco. Di Marco.
Kwanto na yata yung Dimarco na yan. Bossing, bibidyoan ko yung bike mo doon sa loob.
Oo, sige.
Oo.
Oh, kita ng mga panati, followers.
<laughs> Wala, mga pyesa rito, nandito lahat. Oh. Oh, dito pa guys, marami pa rito nakatago, oh, mga bisikleta.
Oh, mga kan.
Oh.
Tulad nito, pabenta yan.
Konti na nga lang natira. Oh, pinabibinta rin yan, sir. Ah, Giant pala yan, sir.
Oo, ang may oo, kanyan, carbon.
Carbon ako. Nako po, carbon pala yan.
Ibinta yan ang kan, ah, thirty-eight sagad, may bawas pa yan.
<laughs> Ah, thirty-eight.
Ah, kan, pabenta yan ang may-ari yan, ah, doktor.
Oh. Mm. Giant yan, tapos carbon pa.
Carbon yan, U C I approved.
<laughs> Ang ganda nito.
Pang gravel ang frame.
Oh.
Sa asawa niya, babae.
Ano yan, sir? Nagamit na.
Oh, second hand.
Pero bagong-bago pa siya.
Oh, saglit lang ginamit niya ni ate.
Slightly used lang yan.
Oo.
Mm.
Kaya katulad ni Bel, kanya yan, isang may-ari yan.
Wala, wala pang kagasgas-gasgas, oh.
Yan. Oh, yan, Dibel, uh, wala lang pyesa kasi kinuha ni kuya yung pyesa ng may-ari.
Mm. Ay, itong dibil na yan, oh. Kulay green.
Oh, isang may-ari niyan.
Nabibinta lang pala sa'yo.
Oo, bibinta rin yan. Hinihintay ko pa yung pyesa, group set. Mga kaibigan natin sa taktak may-ari.
Mm, kasi may bike, ano sila, sir? Group Colt. Kunti na nga lang yung bike ni sir dito. Dati, puno itong bodega niya eh. Mga mountain bike. Punta na lang kayo dito guys pag may kursonada kayo.
Yan, mga surplus.
Ito mga surplus na rim, oh.
Oh, five hundred ang isang buo.
Oh, oh five hundred isa daw, oh, sa mga rim na to.
Mura na yan. Sale na.
Mm. Dami dito. Ano guys, yung
Mga pangmasa.
presyong pangmasa to guys. <laughs> Daming rim dito, oh. Puro alloy na ito lahat. Mm, alloy na siya.
Pang-pixie, pang road bike pwede.
Oh, pang road bike. Ito, ganda nito. Sir, ano address mo dito, sir?
Ah, uh, number eleven, Robles Street.
Number eleven, Rob- Robles Street.
Oh, East Bank Road, Manggahan, Pasig City.
Uh, ah, sa Manggahan, oh.
Oh, yan.
Di ba ito Floodway? Floodway to?
Oh, Floodway, East Bank, East Bank Road.
Tawag di Floodway, oo. East Bank, oo.
Oh, yan. Yan ang address.
Floodway East Bank Road.
Ang kamo, ang land, oh, Robles Street.
Robles, Robles Street.
Ang landmark malapit sa Barangay Hall, ma mismo.
Oo, di, ng Manggahan.
Manggahan. Oh, yan.
Oo.
Yung pinaka-landmark.
Okay. Punta lang kayo dito guys. Nagbubukas sila dito ng maaga, five thirty ng umaga hanggang eight ng gabi. Pero kung mapadaan ka rito ng gabi na nasiraan kayo, dito kay Kuya.
Oh, kahit anong oras sa gabi, pwedeng, pwede akong kalampagin.
Pwede, oh, kahit anong oras pwede daw sila dito. Mm. Pwede sila mag, pwede kayo magpaayos ng mga bike nyo o kaya bumili ng pyesa.
Oh, basta emergency talaga.
Oo, emergency.
Yung mga naputok ka ng gulong interior, pwede natin bintahan at gagawin.
Mm, gulong. Ito, mga bagong goma nila dito.
Sa umaga naman, pag gusto mag-ride out ng umaga, maaga pa, pwede nating servisan ng pumunta sila ng maaga.
Mm.
Ganun lang kan.
Mm. Okay.
Para makapag-ride sila ng gusto nilang puntahan maaga pa.
Mm. Kompleto na rito guys. Nandito mga pyesa oh. Ang dami na dito.
Oo.
Mm. May mga click shoes pa oh.
Yan, may Brom, may Brompton ka mo na.
Brompton. Oh, may nandito na lahat ang pyesa. Oh, doon pa sa dami pang mga ano doon oh, sa loob oh. Body ng bike. Mga rim, nandito lahat. Ganda nitong Brompton mo sir ah.
Oo. Yan. Ah, sige, sige. Galing ng kanya, ng Japan.
Tiklop. Japan pala, original pala ito.
Kasabayan sa mga Japanese bike.
Mm. Ito yung mga kinakarga sa Japan sa train.
Oo, oh, yan, yan.
<laughs> Dala-dala nila sa train.
Kaya,
Ito sir, B M X mo, binibenta rin to?
oh, brand new yan.
Oh, brand new nga ito. B M X oh.
Isa na lang yan.
Mag-isa na lang yung B M X niya sir.
Hindi ko na ito malang unit talaga, kaya hindi mo na nagdagdag.
Mm. Pero brand new to guys, B M X.
Oo.
Mm. <laughs> Sige sir, okay na to. <laughs> Balik.